So hi guys, good morning, good morning, good morning. This is again Kuya JR from Bicolanong Hilaw Motovlog and ruerueracing. And for today's video, or feature helmet for today is ang ating Spyder Radar. So kung nabasa nyo sa caption at napaklik kayo, so yes, tama. So ito ay ang Spyder Radar and ito ang pinakamurang full face helmet sa lineup ng Spyder helmets. Okay? So to give you background, nagbebenta na ako before ng mga Spyder helmet and ang alam ko pinakamura nila is yung Spyder Phoenix. Wala pa nung Phoenix Plus. So Phoenix Plus and then after nun ang Shift 3 and then Strike and then Recon 2. Wala pa nung Flight. So yun lang yung wala pa ng mga carbon helmet. So yun yung mga binibenta naming helmet like 3 years ago for Spyder. So ngayon, introducing yung Spyder Radar. And ang presyo nito sasabihin natin mamaya sa bandang huli ng video. And ang helmet natin for today is gloss black. Okay? So by the way guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel natin sa YouTube, please do so for you to watch or for us to create more promising videos. Okay? So maraming salamat sa mga sumusuporta sa maliit nating YouTube channel. And we're going to start this video and we'll discuss the features in 3, 2, 1. Okay, so as discussed, good morning guys. So ito yung ating helmet, featured helmet for today, which is a Spyder Radar. And kung titingnan nyo dito ang design niya, this one is gloss black and available rin to sa matte black and meron rin tong matte pink as far as I remember. Baka meron rin tong white. So hindi ko lang sure yung part na yon. Pero usually naman, mga plain colors laging kompleto yung mga yan. Laging may black, may gloss black, may matte black, and then may white. So ito yung left side niya. Makikita nyo dito, gloss black siya. Spyder logo dito sa lower left portion niya. And then meron nakalagay dito na radar. Yan. Tapos may tatlong arrow doon sa taas. Okay. Ito naman yung kanyang, yan. Ito naman yung kanyang front side. Yan. So clear lens ang kasama nito. Clear lens lang ang kasama nito and dust bag pag binuksan niyo yung box niya or pag binili niyo siya. And then, single visor. This is single visor. And then, dito naman sa right side, meron siya dito ng logo ng Spyder. And same thing, meron rin siyang radar sa gilid. And may tatlong arrow siya dyan. So, yan yung design niya or graphics niya. Tapos sa likod naman niya, yan, sa back part ng helmet natin, meron dito ng logo ng Spyder, merong ICC sticker, and then meron rin siyang spoiler. Meron siyang built-in spoiler para magmukhang mas maganda siya. Yan, meron siyang built-in spoiler.
Yan. So single visor siya, and yung mga air vents niya dito sa harap, meron dito sa may bandang chin part niya, and then meron rin dito sa taas. Yan, meron dito para sa air intake. Tataas lang natin yan at ibababa para mag-close at mag-open. Okay. And then lastly, sa likod naman, and dito yung parang exhaust niya na mga vent. Meron yung dalawa kabilaan, left and right. Okay. So, yan. Gaya ng sinabi ko, single visor siya. Ayan siya. Meron siya ditong, sa loob naman, meron siya ditong breath guard or chin guard. Yung iba tawag breath guard, yung iba chin guard. And yung foam naman niya is, or your inner lining, your inner lining or foam niya is, of course, removable and washable naman siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, buttons lang siya or parang botones lang siya, clip-clip lang. Okay. Hi guys, so alright, and aside, okay, by the way guys, as I double check, so hindi actually siya intercom ready, hindi siya nakalagay as intercom ready. Pero as I double check yung loob ng foam niya, so meron siyang malalim yung part niya sa left and right cheek niya. So same thing rin siya parang dun sa mga intercom ready na helmet din. So I don't think na magkakaproblema kayo kung gusto niyo lagyan niyo ng intercom to. Kasi lahat naman ng intercom na ilalagay naman sa helmet. So meron lang mga intercom ready na mas madali siyang ikabit. Okay? Pero again, pag may gusto, may paraan. Kayang gawa ng paraan yan. Okay? So sa loob ng helmet natin, ito yung foam niya or inner lining niya. And ito ay washable and removable. Okay? Yan. Tanggalin natin. Pakita lang natin. Ayan. So, yan. So, buttons lang siya. Okay? Clip-clip lang. So, pag dumating yung time na madumi na siya and gusto nyo siyang labahan, tanggalin nyo lang. Tatlong foam lang yan. Left and right, and then yung sa taas niya. Then, pwede nyo siyang labahan or pwede kayong bumili ng mga panlinis ng mga inner foam ng helmet, kagaya ng Kobe. So, pwede nyo rin gamitin yun. Okay? So, may breath guard dyan, and ito yung retention system niya. Ang retention system or yung locking mechanism na ginagamit ni Spyder. Yan. Yan. Okay? So, pipindutin lang yan or hilahin lang yan and then magre-release na yan. Yan ang quick release na retention system ng Spyder.
Alright, and then sa likod naman, of course, ICC sticker. Yan, may ICC sticker tayo, may spoiler. And basically, yun yung summary natin sa ating mabilis na product walkthrough nitong Spyder Radar. And syempre, dun tayo sa tanong, ano ba yung price nito? So, ang price range ng Spyder Radar, based sa mga research ko sa online selling platform and marketplace, nagre-range siya ng 2,795. Okay, and balik tayo dun sa biggest question natin. So, ang question natin is kung magkano bang Spyder Radar. So, nakita ko sa mga online selling platform, meron dito nagbebenta ng around 2,700. Ang price range niya is around 2,700 papuntang 3,200. Okay, so yun yung price range na nakita ko. And for Spyder helmet and that amount or that price, I think this is a very good item to buy. Especially kung ikaw naman ay hindi ka naghahanap, ikaw ay isang rider na hindi naghahanap ng dual visor or hindi mo naman laging ginagamit yung dual visor na system. And kung ikaw ay naghahanap ng budget meal na helmet and of course quality na helmet, so I think you can go ahead and purchase this Spyder Radar helmet. Okay? Alright, so kung nandito pa kayo at nakikinig, guys, please comment below kung ano yung gusto nyong helmet na pwede nating i-feature sa susunod. Okay, so once again guys, this is Kuya JR from Bicolanong Hilaw Motovlog and ruerueracing, advising everyone to gear up and for you guys to ride safe. Bye everyone!